Maganda rin dito guys, kaya lang talaga yung algae. Guys, ayan ang Willis Rock. So, dito pala siya matatagpuan. Willis Rock. Guys, pag pupunta pala kayo dito, ah, punta kayo sa D'Mall. Kasi doon talaga maraming kainan, iba-iba, may mga pangmasa. Ayan, yan guys, ay uh, property siya ng Henann Resort. Ah, I mean, uh, Henann Hotel.
Ng ano, sunblock. Dala mo yon?
Yeah.
Naglagay ka sa mukha mo?
Mm-mm. Hello guys! Good morning.
Ayan, Jollibee! Nasaid na ang pera namin bago pa namin makita ang Jollibee. Boracay Paradise Hotel. Dito pala ang pinakang ano eh.
So ayan guys, papunta tayo ngayon sa D'Mall. Uh, actually, nagtanong-tanong kami kung saan may mga murang uh, bilihan ng mga souvenirs, mga pagkain. So yun ang sabi nung napagtanungan namin, D'Mall daw or kaya D-Market. So malayo pa kasi yung hotel namin doon. So ayan, nandito na tayo sa D'Mall. Actually guys, hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng D'Mall. Basta D'Mall lang siya. So hanap-hanap tayo ng makakainan. Ayan, may mga souvenirs din pala. Actually guys, malayo ito sa hotel namin kaya nakita nyo nag-ano kami. Sumakay pa kami ng e-trike. And guys, uh, ngayon ay nine A M
So ito na yon, Day? Ito na yon, D'Mall. Ha?
Ha? Ayan guys, uh, kakaunti pa yung mga tao kasi maaga pa nga. Pero pag gabi, uh, buhay na buhay ito. Naghahanap na rin kami ng makakainan.
So, dito tayo sa mga accessories, mga bling-bling. Ayan guys, ang gaganda nila. Nakakatuwa lang, kaya vinideo ko siya. Ito mga bracelet, mga earrings, or pendant.
Tara na. Trabaho sa
Ayan, may mga lemon ano day oh. Guys, pag pupunta pala kayo dito, ah, punta kayo sa D'Mall. Kasi doon talaga maraming kainan, iba-iba. May mga pangmasa din, may Jollibee, may mga inasal. Punta kayo. Ayan, pinapagod mo na. Kainan, mga souvenirs. No? Yeah.
Wallet free mo.
Yan yung sinasabing minsan lalabas sa comfort zone mo.
Oh.
May?
Nasa one twenty.
Ano to? Feliz Hotel. Ayan, bibili si B ng Turks, uh, Turks shawarma. Tapos ayan na guys, nakikita nyo na ulit yung dagat, bay ng dagat. Hay nako, dito lang pala maraming kainan na pagpipilian. So guys, pag punta kayo ng Boracay, hanapin nyo lang yung D'Mall at ayun. Marami kayong pagpipilian ng mga kainan. Merong mga pangmasa, ganun. Merong mga pang maharlika. Ayan, katulad niyan guys, nakikita niyo yung Andok's. May Andok's din dito.
Nasaan mga
So ayan guys, nalibot na namin yung D-Mart. So umikot na kami. Ito na yung bay ng, uh, ng
Ha? Sinasabi nilang happy hour. Yung di ko alam. Baka malayo pa ito. Dahil baka doon pa tayo
Ano?
Ma'am, kami plano tayo, ma'am.
Ah, may plano na po kami.
Kagagaling na po. Tapos na po kami.
Lakad-lakad. Pagkatapos kumain, lakad-lakad. Grabe, parang ang layo nito.
Ay, dapat nagpa-braid na dyan si Handra.
Kaya nga sabi ko, sumabay ka na sa amin.
Sinabi mo?
Oo.
Ano sabi niya?
Tatay daw siya.
Pag galing na sila dito.
Ah. Keychain, seven for one hundred pesos. So, andito kami ngayon. Highly recommended siya ni... Wait lang. Ayan, yan guys, ay uh, property siya ng Henann Resort. Ah, I mean, uh, Henann Hotel. No, tapos marami kang makikita. Kaya lang pagdating sa dulo, wala ka ng kwartay.
Jealous doon kanina eh.
Sunog na tayo mga B. Grabe. Simbahan mga uh, beshi. Nandito na lang tayo sa may Aklan. So maghahanap tayo ng simbahan. Lumabas muna tayo ng ano, ng resort.
Di kami maglantor, magpatid ng simbahan si ma'am. Ikaw lang mag-isa, ma'am.
Ayan guys, uh, nakasakay tayo sa e-trike nila. Ah, ito, ito pala yung means of transportation nila, e-trike. So actually guys, um, ako lang yung sakay. Pero ang pamasahe niya is each person, uh, twenty-five pesos. Ayan yung D'Mall guys. Yan nakikita niyo marami mga payong-payong na yan. So yan tayo galing kanina, D'Mall and D-Market. Tapos tinanong ko si kuya, ang driver, kung uh, may malapit na simbahan. So yun, dadalhin niya daw ako. Guys, uh, nandito na tayo sa may simbahan. So, uh, yun guys, uh, akalain niyo nakapagsimba ako sa isa sa mga simbahan sa Boracay, di ba? So, ayun nga, sabi nila, once daw na pumunta ka first time sa simbahan, so mag-wish ka. So, sana yung wish ko is uh, mag-grant.
Ayan guys, uh, dyan tayo galing kanina. Yan yung entrance ng simbahan. So, uh, papasok tayo ngayon. Tingnan natin yung loob kung medyo malaki din siya. Ito pala yun guys. Uh, so ito pala yun guys, uh, Holy Our Lady of the Most Holy Rosary. Ayan, pasok tayo guys sa loob ng simbahan. So ayan guys, uh, pabalik na tayo sa ating hotel. Yan, dyan tayo galing kanina. Dyan yung simbahan. Now, papunta tayo sa may Baywalk. Ayan guys, papunta tayo sa Baywalk, uh, ng beach, beach walk. So ayan, tingnan natin kung anong meron. Pero sobrang layo nito guys doon sa hotel namin. Kaya nga nag-eight trike pa ako. So another part to ng uh, Boracay Beach. Ayan, maganda din. Maganda din pala. Ito, so may mga nakikita akong medyo green yung algae. So baka yun yung nasa balita. Uh, actually, pawala na din naman siya. Pasyal-pasyal tayo habang um, ano pa, nandito na rin lang tayo sa Boracay, sayang ang uh, pamasahe. Another part of the beach. Maganda rin dito guys, kaya lang talaga yung algae. Siguro, sobrang layo na dito sa ano namin, sa hotel. As in sobra, ilang, nung sumakay ako ng ilang minute. And guys, ayan ang Willis Rock. So, dito pala siya matatagpuan. Willis Rock. Balik na tayo sa highway. Pauwi na. Kasi kung lalakarin natin, papunta ng hotel namin, napakalayo. So, dito siya. Ayan. Yan ang Boracay. Yan ang mukha ng Boracay. Boracay Beach. Ito. Sinusundan ako ng ukay dito mga guys. Nga pala guys, wala silang pedestrian dito. Napansin ko lang ha. Ah, yun bang pedestrian lane? Kasi kusa sila, yung mga e-trike, lahat ng uh, transportation, kusa silang tumitigil pag may alam nilang tatawid. So, they, so they are very disciplined, napakabait nila. Ayan guys, may mga ganito din. Yan, mga pangmasa. Negrang-negra na ang lola nyo. Selfie-selfie habang mag-isa sa elevator.